Hi guys, ito na yung terrace namin. Ang mahal ng ano, ng roofing niya. Bali 80,000. Ayan o, kulay blue. Kulay blue ang gusto ko. So ayan, ang terrace namin malaki din. Punta tayo dun sa loob. Sa master's bedroom namin. Tsaka ipakita ko sa inyo yung tawag dito, yung CR. Hindi pala biro ang magpapagawa ng bahay. Akala ko mabilis lang gawin. Hindi pala. So ito yung ano namin, no, nag-skim coat na sila. Ewan ko kung tapos na ba to. Kailangan makalipat na kami dito ng ano, April 15. Basta matapos lang tong master's bedroom namin. At saka yung CR at saka yung walk-in closet ko. So ito guys, yung CR namin, oh. Yan ang tiles namin. At saka yung pinalagyan ko rin ng design. Nagdesisyon kami ng asawa ko na gusto ko may design para naman hindi boring yung CR. Kasi yung CR namin sa Norway para siyang kwarto na rin. Maganda yung design at saka malaki rin yung bathroom namin sa Norway. So, sana makalipat na kami sa April 15. Ito yung walk-in closet ko. Inuuna din nila para lahat ng mga package mailipat na dito. Dahil next month, April, basta nasa mga third week of April, alis na rin kami. Flight namin by first week of May, papuntang France. Sana matapos na talaga tong aming master's bedroom. Kasi ayoko nang mangupahan. Basta pag natapos na yan, ayos na sa amin kahit yung dito hindi pa tapos. Basta may matulugan lang kami, ayos na. Ayan guys, oh, hindi pa tinatanggal yung nasa ano, yung nasa gitna. Hindi pa tinatanggal tong mga scaffolding. Ang dami, ah. Ang dami.
Ito yung isang CR. May ano din to, may design din. Gusto ko pareho ng design, saka yung tiles. Pareho siya ng color. At saka yung gusto ko yung color ng tiles sa sala at saka sa hallway. Gusto ko iisa lang ng kulay. At saka yung kulay naman ng tiles sa master's bedroom namin at saka yung mga guest room, walk-in closet ko, sa office ng asawa ko. Gusto ko iisa lang yung kulay ng tiles. At saka yung kulay ng tiles sa CR at saka sa isang CR namin, gusto ko iisa lang din para hindi magulo. Kasi 'di ba, ang pangit tingnan pag maraming kulay ang maraming kulay na tiles sa loob ng bahay. Nakakaduling. So ayan ang bahay namin, oh, na isa. Masaya na yung kapatid ko na nakalipat na sila sa sariling bahay. Ayun siya, oh. Nagliligpit ng mga gamit. Tsaka nagtanim nga pala ako dyan ng mga ano. Aray ko, ano yun, insect. Nagtanim ako ng mga ano, tawag dito, mga tanglad papunta doon sa gilid ng bahay niya para walang lamok. At saka dito rin sa baba, nilagyan ko rin ng tanglad para walang makapasok na, para walang makakaakyat na ahas papunta dito sa puno ng talisay. So ito ang talisay namin. Yan. Nagbakasyon nga pala yung mga anak ko dito. So, nag-enjoy kami kahit 3 days lang kami. Kahit 3 days lang sila dito sa amin. Nakakabitin din. Gusto ko makasama ang mga anak ko ng medyo matagal. Pero, sana next time, magsama-sama kami ng para sulit yung bonding namin. Ito naman yung mga tanim ko, oh. Rose. Ayun sila, oh, mga pagod na. Mga pagod na sila. Ano, tagay na?
Bumili kami ng basurahan. Mahal din pala yan, no? 1,600 ang isa. Maliit lang. Sa Wilco namin binili. At ito ang pinakamahal na halaman ko. Malaki na siya at saka lumago na. Ito, oh, mataas na rin, oh. Yee! Ang saya-saya, no? Mahilig ako sa mga magtanim-tanim ng mga halaman. Tsaka itong aking coconut tree, malaki na rin. Sana all. Ayan guys, may roofing na ang aking terrace.
Don't need fine.